Yung prodigal son, lilinawin natin, ang ibig sabihin nun, kaya ko yan itinitle kay Yulo because ang prodigal is sobra-sobra. Ibig sabihin, sa kabila ng pagkakamali ng kanyang nanay, ay sana sobra-sobra pa niyang tanggapin at mahalin lalo para maramdaman ng ina na hindi niya na ulitin yung kanyang ginawa. Kasi yun po ang pakahulugan sa The Prodigal Son. Na-encourage ako maggawa ng follow-up vlog about dun sa previous na is Carlos Yulo a Prodigal Son? Kasi meron akong naisip. Kaya gusto ko magpasalamat sa inyong mga comment dahil dun sa mga comment, eto meron tayong naisip na explanation. So, yung Prodigal Son po is, isa-summarize lang natin, ay kwento yan ng mag-aamang Hudyo noon na meron silang mga ari-arian. So, yung tatay, malakas pa naman, hiningian na ng kanyang bunsong anak na kunin na yung kanyang mana. At yung si panganay nanatili sa tabi ng tatay niya at katuwang ng tatay niya sa pagtatrabaho pa rin sa kanilang mga hasyenda o sa kanilang mga ari-arian. And then, samantala si Bunso, yun yung nag-claim na agad ng kanyang mana at nilustay, nagpakalayo-layo, nagkaroon ng maraming friends, fiesta doon, fiesta dito, party doon, party dito, hanggang sa lahat ng mga vices ay natikman, lahat ng kabulastugan sa buhay ay natikman. Pero lahat po talaga ay may hangganan. Hanggang sa dumating ang point na nagkaroon na siya ng famine, nagkaroon na ng paghihirap, naghirap siya talaga, sobra pa, sobra pa. Yung paghihirap na hindi niya naranasan nung nasa piling siya ng kanyang ama ay dito niya naranasan. Lahat ng bagay ay may hangganan hanggang sa dumating ang point, dahil sa pride ay sinubukan niya magtrabaho at naranasan niya magtrabaho ng pinakamababang uri na trabaho. Ito yung pag-aalaga ng baboy na naranasan niya rin kumain mismo ng pagkaing baboy. Ngunit talagang hindi niya nasisikmura ang kanyang ginagawa dahil meron siyang pinanghugutan, meron siyang naalala na hindi ganito ang buhay niya nung nasa piling pa siya ng kanyang tatay. Hanggang nagdesisyon siya na bumalik. At doon sa kanyang pagbalik, nag-memorize siya ng tatlong line na sasabihin. Ang sabi niya, una, "Father, I have sinned against the heaven and against you." And then pangalawa niyang sinabi, I am no longer deserve to be called as your son. And then yung pangatlo niyang sinabi, "Treat me as you treated your hired workers o slaves." Ganon. Pero ang ama ay handang magpatawad. Ang ama ay naghintay ng matagal hanggang sa nung naririnig-rinig niyang paparating ang kanyang anak, agad niyang tinawag yung kanyang mga alagad at pinaghanda. Ipinagkatay ito ng pinakamatabang baka sa kanilang barn hanggang sa nagjealous si panganay. Ang sinabi niya na, "Father, hindi ko naranasan sa manghingi ng pabor sa'yo na kahit yung pinakapayat na baka natin hindi ko magawang hingiin sa'yo para katayin at para maghanda sa aking party. And yet, itong aking bunsong kapatid, kababalik lang, naglustay pa ng mga ari-arian, at bigla mo pang binigyan mo pa ng engrandeng welcome." At ang ama ay ama. Sa kabila ng pagkakaroon ng conflict sa kanyang panganay na anak dahil sa jealousy, ay ipinaliwanag niya na, "Anak, tandaan mo na namatay ang iyong kapatid, na wala nang matagal, at ito ngayon ay bumalik. Samantala ikaw ay nasa piling kita araw-araw." Kaya agad-agad inutusan ng ama yung kanyang mga tauhan na paliguan itong anak na nawawala ng matagal, itong anak na nawala ng matagal at suotan ng pinakamagarbong robe. At ang pagsuot ng pinakamagarbong robe sa mga panahon ng Hudyo ay ito yung pag-regard o yes, pag-regard na isa ka pa ring kinikilalang miyembro ng kanilang angkan. And then, pangalawa, inutusan ng ama yung kanyang mga tauhan na suotan ito ng singsing. At yung pagsusuot ng singsing sa mga kapanahunan noon ay simbolo yan na ang anak ay authorized pa rin to use what they have and to enjoy what they have. And then the last one, pinasuotan ng tatay yung kanyang nawawalang anak ng sandal, pinakamagandang sandal. Na ang simbolo ng pinakamagandang sandal noong unang panahon ay ang pag-acknowledge na Yung naglustay na anak ay he is not a slave, but his son. Ganon po yung pagmamahal ng isang magulang. If we are going to understand the story of the prodigal son, hindi naman ang ibig sabihin ng prodigal is lavish, sobra-sobra. Sobra-sobra magmahal yung ama. Sa kabila ng paglustay ng kanyang inheritance, sobra-sobrang tinanggap pa rin ng ama yung kanyang anak at sobra-sobra pa rin itong minahal. Walang kabawasan pagmamahal. At kaya ko naman ito nire-relate doon sa pamilya nila Yulo kasi ang gusto ko mangyari ay sana ganito ang <coughs> sorry. At ang gusto ko sana mangyari sa pamilya nila Carlos ay at sa pamilyang Filipino na anuman ang kasalanan ng magulang o anak na sa iba't ibang pamamaraan ay maging sobra-sobra tayo sa pagmamahal. Alam ko po na ang iba sa inyo ay sumasang-ayon at ang iba naman ay binabash ako kasi I can also read some negative comments doon sa comment section. Pero it's okay. At least doon po sa mga negatibong komento na nababasa ko ay meron po tayong natututunan. At doon naman sa mga positive comments na aking nababasa ay lalo tayong ginaganahan na gumawa ng video na ganito. Kasi for sure, meron po na ibigay na leksyon ito sa ating mga pamilyang Filipino na masyadong madrama ang buhay. I wish this culture of the Filipino will be removed little by little na masyado tayong sensitibo, masyado tayong matampururot, konting gusot lang, nagsumbatan na, nagkasaulian na ng mga bagay-bagay, hoping na ito yung matanggal sa ating mga Pinoy attitude. Kasi dito sa Spain, yung mga puti, magsisigawan yan sila, grabe. Iiyak pa yan kapag nag-confrontation sila, grabe. Kasi I witnessed so many times dito sa inaalagaan kong matanda, 8 ang anak, 9 actually. Pero namatay yung isa, so 8. Every day, nandito yan sila. Hindi rin sila nagkakaisa ng mga opinyon. Nag-aaway-away sila. At minsan, nasisindak ako kaya bumababa ako eh. Even nasa third floor ako, nandito sila sa ground floor. Maririnig ko sa taas kung gaano kalakas yung kanilang mga sigawan at mayroong umiiyak. Pero ang kagandahan lang yan sa kanila kasi hindi sila nagtatanim ng sama ng loob. Talagang right after nilang mag-confrontation, like for 1 minute to 5 minutes, done. Bati na agad sila, mag-hug na agad sila. At hindi nila yan dinadala Pag-uwi nila sa kanilang mga bahay, makikita mo rin yung sinseridad ng bawat isa na nagbabati-bati na sila, especially if they are in front of their mom na nagsisigawan. Kaya sabi ko sometimes, sana ito yung manain nating mga attitude. Total naman sinakop naman tayo ng mga Espanyol before, di ba? Sana yun, ito yung ating nakuha, isa sa mga nakuha na ugali na hindi tayo nagtatanim ng sama ng loob ng ganong katagal. Sobra-sobra po talaga tayo magtampo, grabe. At nagpapa-Raffy Tulfo pa tayo. At ano ang nangyayari sa mga pamilyang Filipino? Kung kailan doon na yung mahirap mo na makausap yung isa sa mga member ng family mo kasi tinamaan ng sakit o kaya nagkaroon ng biglang stroke, doon ka na magninikluhod para manghingi ng patawad. It's too late. Very sensitive talaga ang ating mga damdamin. Kaya nga siguro meron talaga tayong maalaala mo kaya story na ipinapalabas sa ating mga national TV dahil wala na eh. Ito na yung kulturang hindi na nabubura sa ating mga Pilipino. So now guys, balik tayo doon sa issue kasi sabi ko nag-viral po yung ating prodigal son at marami po na rin po nag-bash sa akin kasi how come daw na naging prodigal son yung thumbnail ko. Kaya nga sabi ko parang, kaya nga patanong ang thumbnail natin, di ba? Patanong, question mark. Actually, dun sa mga nag-bash sa akin o nagtanong o nagbaba ng mga comment nila sa comment section na how come daw na naging prodigal son si Carlos na hindi naman daw siya yung naglustay ng yaman, kundi siya yung nilustayan <laughs> ng kanyang pera, ng kanyang mga incentives. Actually guys, kaya ko yan sinadyang i-thumbnail na is Carlo Yulo a prodigal son? Kasi hindi naman talaga siya prodigal son, talagang hindi. Ang ibig sabihin ng prodigal sa Tagalog is sobra-sobra. So sobra-sobra ang pagmamahal ng kanyang tatay sa kanyang anak na nawala. Ganon din po sana ang mangyari sa kay Yulo. Kaya yun ang inaano ko, ang tinitle ko. Kasi ang gusto ko dito iparating ay sana sa kabila ng pagkakamali ng kanyang nanay ay sobra-sobra pa rin at umaapaw ang kanyang pagmamahal bilang isang anak. Kasi lahat naman nagkakamali. Nagkakamali ang anak, nagkakamali ang magulang. At sana wag nating kalimutan yung pagmamahalan. Kaya welcome po ang lahat ng mga comment. Sa mga pamilyang Filipino, ito na yung maalis sa atin na kapag meron tayo mga sensitibong mga nararamdaman ay wag natin ipadaan sa social media na. The next time, kapag meron po tayo mga gusot sa pamilya, mas piliin nating ipribado kaysa sa internet tayo maghanap ng kakampi o sa social media. At kung mapapansin nyo guys, sa mga avid regular viewer ko, Ay never ako nag-tolerate ng mga pambabato ng mga guest ko kapag galit sila dito sa channel ko. As much as possible, kapag below the belt na or medyo hindi na kaaya-aya pakinggan yung kanilang mga sinasabi sa guesting kasi hindi maiwasan kapag nasa emosyon na sila, nasa tuktok ng kanilang emosyon ay talagang naglalabas sila ng sama ng loob sa aking channel. Tinatanong ko na, okay, pamilya dito ang pinag-uusapan. Asawa mo dito ang ating pinag-uusapan. Do you think walang consequences ito after? So, yun po yung aking point doon. So, maraming salamat po at sana meron po tayo muli natutunan dito sa ating shinare na short video. Thank you for watching.